Ang vitamin B twelve o cobalamin ay isa sa walong uri ng vitamin B na may malaking papel sa metabolismo ng mga sel at sa pagbuo at pagre-regulisa ng D N A. Kilala ang vitamin B twelve bilang pinakamalaki at pinakakomplikadong uri ng bitamina na tinatanggap ng tao. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang B twelve ay responsable sa maayos na paggana ng utak at iba pang bahagi ng central nervous system at sa pagbuo ng dugo. Tumutulong din ito sa metabolismo ng mga taba at mga amino acid. Karaniwan itong nakukuha sa mga karne, isda at mga produktong yari sa gatas. Ang bitaminang ito rin ay maaaring mabuo sa pamamagitan ng mga proseso sa laboratorio. Ito ang mga pagkain na mayaman sa vitamin B twelve. one. Talaba. Ang mga lamang dagat na nasa shell gaya ng talaba, tulya at tahong ay kilalang mayaman sa vitamin B twelve. Halimbawa, sa isang daang gramo ng talaba o oyster, maaaring makakuha ng hanggang eleven point five microgram ng cobalamin. two. Atay. Ang atay ay mayroon ding mataas na level ng cobalamin. Halimbawa rin, sa isang daang gramo ng atay ng manok, mayroong three point two two microgram ng cobalamin. three. Tuna. Ang isdang tuna ay mayroon namang ten point nine microgram ng cobalamin sa bawat isang daang gramo nito. four. Sardinas. Ang sardinas na nakalata na karaniwang kinakain ng mga Pilipino ay may mataas na vitamin B twelve. Hanggang three point six microgram ng cobalamin ang maaaring makuha dito. five. Alimango. Ang isang daang gramo naman ng laman ng alimango ay maaaring makuhanan ng hanggang eleven point five microgram ng vitamin B twelve. six. Tokwa. Ang isang pakete ng tokwa na umaabot sa siyamnapu't isa na gramo ay maaaring makuhanan ng hanggang two point two microgram ng vitamin B twelve. seven. Karneng baka. Ang karne ng baka ay maaari ding makuhanan ng vitamin B twelve na tinatayang umaabot sa six microgram ng cobalamin. Ito ay sa bawat isang daang gramo ng purong laman ng karneng baka. eight. Keso. Umaabot naman ng three point three microgram ng cobalamin ang maaaring makuha sa isang daang gramo ng keso. nine. Itlog. Sa isang buong itlog na may katamtamang laki, maaaring makakuha ng hanggang zero point three six microgram ng vitamin B twelve. Dapat tandaan na ang karamihan ng bitamina ay nakasentro sa pula ng itlog. ten. Karneng manok. Ang cobalamin sa isang tasa o isang daan at apat na po na gramo ng purong karne ng manok ay maaaring umabot sa zero point four three microgram. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!